Authentic Overload Loming Batangas ang titikman natin ngayon.
Alam nyo naman.
Kapag Filipino food ang pag-uusapan, hindi talaga pwede mawala sa listahan ang Loming Batangas.
Kaya ngayon, titikman natin ang sikat at pinagkakaguluhan na Loming Batangas dito sa Manila.
Unang nakilala sa Maynila dahil sa kakaibang lasa, malapot na sabaw, at napakadaming sahog. Kaya ngayon, bibisita tayo kay Papa Chads. Siya mismo ang magluluto para sa atin. At syempre, titikman natin kung gaano kasarap ang specialty niya na Loming Batangas. Una, ginigisa muna ang bawang, tapos nilalagyan ng pinakuloang sabaw. Sunod, inilalagay ang mga pampalasa, itlog, at syempre ang lomi noodles. Pagkatapos, naglalagay ng pampalapot at ayan na, ready na ang Loming Batangas. Punong-puno ng sahog, may rebosado sa gilid ng bowl, kikiam, atay, itlog, giniling, chicharon, lumpiang Shanghai, at meron pang bola-bola. Bukod nga pala sa Loming Batangas, may ibang lutong ulam rin sila. At makikita nyo nga lang sila dito sa one four eight two Labores Extension, Manila.
Hello po, ako po si Chad. Uh, tinatawag po din ng Papa Chad. Open kami eight ng umaga hanggang nine P M or depende kung maubos produkto namin, maaga kami nagsasara. Uh, ikaw, boss, uh, inaanyayahan kita, kumain ka na rito kay Papa Chad, puntahan mo na, dayuin mo na. Meron din kami ritong kalderetang pisngi.
Wow! Jumbo Overload, Lomi ng Batangas, dito lang kay Papa Chads. Grabe, tignan nyo naman kung gaano kalaki yan, oh. Overload, ang hirap kainin. Tapos may kasama yung onion, sili at kalamansi. Ito yung toyo nila. Galing pa to sa Batangas talaga. Ayan, sa top. So, tikman na natin tong Lomi ng Batangas. Mmm. Wow. Mm. Okay ah. May dalawang soft drinks na yan. Grabe, sulit.